Phil Jackson binigyan ng payo si Coach J J Redick at buong Lakers team, at Rob Pelinka may nahanap ng pang-backup center sa susunod na season. Pero bago yan, isa nga sa mga naging dahilan ng maagang pagkakalaglag ng Lakers sa playoffs ay ang paggamit ni Coach J J Redick ng small ball lineup. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni J J Redick na mas pinipili nilang gamitin ang small ball sa halip na tradisyonal na lineup na may dominanteng sentro dahil ito raw ay isang trade-off. Ayon sa kanya, kapag ginagamit nila ang kanilang center, bumababa raw ang kanilang scoring efficiency, kaya't mas pinili nilang gamitin si Lebron James bilang power forward kahit hindi ito ang natural niyang posisyon. Gayunpaman, hindi sang-ayon dito ang dating legendary coach na si Phil Jackson. Ayon sa kanya, hindi dapat nilalagay si LeBron sa power forward position dahil inilalagay ito sa mas physical na sitwasyon sa loob, bagay na hindi angkop para sa isang veteranong tulad niya. Sa halip, mas mainam daw na manatili si LeBron sa small forward position kung saan may natural siyang physical advantage laban sa ibang small forwards. Dagdag pa ni Phil Jackson, hindi ang kakulangan ng malalaking manlalaro ang ugat ng pagkatalo ng Lakers, kundi ang hindi tamang paggamit ng mga ito. Binatikos niya ang kakulangan sa in-game adjustment ni Coach J J Redick at ang hindi epektibong rotation, lalo na sa paggamit ng centers. Sa kabila ng potensyal na pagkuha ng bagong big man sa off-season, giit ni Jackson, kung hindi ito magagamit ng tama sa sistema ng laro, wala rin itong saysay. Payo niya, dapat pag-aralan ng coaching staff ng Lakers, lalo na si J J Redick, ang tamang balanse sa pagitan ng paggamit ng big man at small ball lineup. Mahalaga umanong malaman kung kailan at paano ipapasok ang mga ito upang lubos na mapakinabangan ang kanilang kakayahan. Samantala, may lumalabas na balita kanina na maaaring itrade ng Los Angeles Lakers si Austin Reaves sa Milwaukee Bucks kapalit nina center Brook Lopez at guard Gary Trent. Ang posibleng trade na ito ay layong matugunan ang pangangailangan ng parehong koponan, playmaking para sa Bucks at rim protection, at magdagdag ng scoring sa bench para sa Lakers. Ngayon na nasa roster na si Luka Doncic, maaring makita ng Lakers si Reaves bilang expendable. Ayon sa report ng N B A analyst na si Colin Keane sa Sporting News, may pagkakapareho ang laro nina Doncic at Reaves bilang secondary playmaker. Dahil dito, maaaring maging asset si Reaves sa isang trade. Isa pang dahilan ng posibleng trade ay ang pangangailangan ng Lakers ng defensive upgrades. Ayon sa analysts, ang pagkuha kay Brook Lopez ay magdadala ng matibay na rim protection, isang aspeto ng laro na kulang ang Lakers. Sa kabilang banda, makikinabang din ang Bucks sa husay ni Reaves bilang isang maaasahang ball handler na pwedeng umalalay kay Giannis kung mananatili ito sa Bucks, lalo na sa mga playoff scenarios. Malaki rin ang naging kontribusyon ni Reaves sa Lakers noong two thousand twenty-four to twenty twenty-five regular season. Siya ay nagbigay ng scoring at playmaking off the bench at tinaguriang unsung hero sa ilang mga mahahalagang laro. Subalit sa kasalukuyang direksyon ng koponan, mukhang bukas ang Lakers sa idea ng pag-trade sa kanya upang mas mapatatag ang kanilang depensa. Para sa Bucks, malaking tulong si Reaves sa pagpapalalim ng kanilang backcourt at pagdagdag ng scorer na kayang gumawa ng sarili niyang tira. Samantalang para sa Lakers, si Brook Lopez na isang elite rim protector at Gary Trent na isang magaling na scorer sa bench ay nababagay sa presensya nina Doncic at Lebron James. Bukod pa rito, maaaring maging spark plug si Gary Trent mula sa bench. Sa huli, ang posibleng trade na ito ay nakasalalay sa desisyon ng Bucks at ng Lakers kung handa silang sugalan ang mga nasabing players. Kapag nagkasundo ang dalawang panig, posibleng magsuot na ng Bucks jersey si Reaves sa susunod na season habang inaayos ng Lakers ang kanilang depensa.